Hindi maikakaila na tayong lahat ay kabado kapag ka ganitong panahon. Yung panahon na nasa mga uh, karatig probinsya lang natin, minsan nakapasok na sa ating lugar yung A S F. So bagaman wala pa sa inyong barangay ay talagang nadiyan nakabado tayo. Minsan iniisip natin, ibebenta na ba natin o ano, susuko na ba, susuko na ba tayo o lalaban. Kaya naman ang ginagawa natin ay hanap at hanap rin tayo ng mapapanood o mapapagtanungan kung ano ba ang magandang gawin para hindi tayo mapasok ng African Swine Fever. At may mga paraan naman para hindi po mapasok ng African Swine Fever. Talagang nga lamang na sacrifice at talagang uh, mababaguhan kayo. Sabi nga, uh, kahit pa ikaw ay nag-iingat, kung tatamaan ka ay tatamaan. Pero para sa akin ay iba pa din yung nag-iingat. Sinasamahan natin ng panalangin, ng pag-iingat para po uh, huwag tayong tamaan. Dahil naranasan natin ng mga unang wave na tayo po ay tinamaan ng African Swine Fever at alam natin yung mga pagkakamali at pagkukulang natin, kaya possible na pwede natin itama sa, uh, sa mga darating po na mga pagsubok na ganito sa ating baboy. Ay yung malalaking farm, kapag ka po nagkameron ng African Swine Fever pero wala pa po sa kanila, ang ginagawa po nila ay inila-lockdown po nila o hindi nila pinapalabas yung mga tao nila dahil yun po ay protocol nila at yun po ay biosecurity nila dahil sa paghihigpit po nila, dahil alam naman po natin kung ano po ga, uh, gaano kalaki ang puhunan sa baboy. Kaya ang ginagawa po ay pinipending na lamang po ang mga tao sa loob at binibigay lang po ang kanilang mga pangangailangan, hindi po pwede lumabas. Nakakalabas lamang po sila kapag ka po uh, wala na po yung outbreak, dahil ang outbreak naman po ay hindi naman po yan tumatagal. Ilang buwan lamang po ang itinatagal niyan. At doon pa lamang po makakalabas kapag kalipas na po ang, uh, ang African Swine Fever. At sa video ito, meron po akong mga uh, ilang mababanggit na Uh, posible na makatulong po sa atin o magkameron po tayo ng idea para po maiwasan o malampasan po natin ang African Swine Fever, ang banta ng African Swine Fever, dahil ito naman po ay dumarating ng kusa, kaya lang ay uh, kinakailangan po nating mag-ingat o maging handa. Sabi nga po ay dumarating kahit hindi natin imbitado. So kinakailangan na lamang po natin paghandain at huwag po nating pabayaan na tayo ay mapasok, dahil kapag ka po tayo ay napasok talagang ubos po talaga, back to zero. Dahil sa kumakalat na A S F ngayon ay talagang kinakailangan natin doble-doble ingat. Kung tayo ay nakaranas na o naranasan natin ang A S F noong unang wave, may advantage na po tayo kumpara doon sa mga wala pang nararanasan dahil alam na po natin yung gagawain natin na paghihigpit.
Ingat lamang po tayo. Huwag po tayo magpapasok sa ibang tao. Kung po pwede, ikaw lang talaga ang papasok. Dito po ay ako lamang ang pumapasok talaga.
Saka yung mga produkto, mga pagkain na may mga lahok na karneng baboy, talagang hindi na ako muna kumakain niyan. At ganoon din yung mga pagbili natin ng mga processed food katulad ng mga longganisa, embutido, mga giniling. Ako lalo na kapag ka hindi nyo alam ang karne, huwag na huwag muna kayong titikim. Dahil yan po ay pag nakain nyo, magiging carrier po kayo niyan sa inyong sariling baboy. At mas maganda, kinakailangan talaga nakabalot ng lambat para hindi po tayo mapasok ng Kung ano-anong mga dumadating diyan, mga kalapati, ibon, langaw, lamok, ganon. Kasi kung halimbawa sa katabi niyong bayan ay may mga tama tapos may mga ibon, kalapati nang gagaling doon pupunta sa inyong babuyan ay talagang mahahawa po yun. At ganoon din po, madami po akong tanim dito ng mga punong kahoy, mga tricantera para po nasasala ang hangin at nasasanggahan po yung mga dumaraan. Ang hangin po ng mga dumaraan ay hindi po nakakarating sa inyong babuyan. Ganon din, kinakailangan pinapalakas natin ang immune system lalo na ng ating mga inahin dahil mahihina ang katawan nila. Araw-araw po ako ay nagbibigay sa kanila ng vitamin kasama po sa pagkain. Water soluble po ang ibinibigay ko para po lumakas ang kanilang immune system. At kaya nasasabi ko po na iba na po yung may karanasan na sa A S F noong unang wave dahil noon po twenty nineteen ako po ay tinamaan at nakadalawang beses na po uli na nagkameron po dito sa aming lugar at hindi ko naman po pinagmamalaki, ako naman po ay nakakaiwas na. Unang-una ko po kasing ginawa ay relocation. Iniipod ko po yung tinamaan na babuyan ko, iniipod ko po, ini-adjust ko at hindi ko na po nilagyan ng baboy yung dati na tinamaan. So ibig sabihin panibago na kulungan na po yan at hindi ko na po ginamit yung dating mga lagayan. Ganun lamang po, sariling disiplina po natin ay makatutulong para makaiwas po tayo sa virus na iyan. Ang advantage naman po ngayon ay marami po tayong napapanood o mga nagtuturo patungkol po sa pag-iwas sa A S F. Nung una ay wala naman po tayong kaalam-alam, kaya po doon po ay tinatamaan. Pero kapag ka tayo may karanasan na, alam na po natin yung ating dapat gawain.
Unang-una talaga ay Panginoon tayo ay manalangin para po tayo makakalampas o makaiwas sa virus na A S F. At siyempre, kinakailangan po natin ng disiplina at pag-iingat na po. Doble-doble pag-iingat po talaga ang kinakailangan natin at syempre sariling disiplina po natin.
Ayun lamang po ang nais kong i-share sa video na ito. Ah, sana po mag-ingat po tayong lahat at God bless po sa atin lahat. Happy farming everyone.